Ginawaran si Senator Bam Aquino ng Doctor of Education, Honoris Causa ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila bilang pagkilala sa kanyang mahalagang papel bilang pangunahing may akda ng Free College Law na nagpataas ng access sa higher education para sa milyong-milyong estudyante sa bansa. Pinuri ni P L M Board of Regents Chairman Attorney Edward Serapio ang landmark law at ang ambag ni Aquino bilang student leader, youth advocate at senador sa pagsusulong ng edukasyon.
Tutukan nyo rin po ang mga nangyayari sa Senado at sa Kongreso para itong twenty twenty-six budget, masigurado po natin na ang pera ng bayan napupunta po sa taong bayan. Ang pera ng bayan napupunta sa edukasyon, sa kalusugan, sa serbisyo, sa taong bayan, sa tama, hindi po nabubulsa ng iilan.
Sa ilalim ng batas na ipinatupad noong twenty seventeen, tinatayang three point five milyon na estudyante ang nakikinabang, higit two point two million sa state at local universities and colleges at one point three million mula sa private schools sa pamamagitan ng Tertiary Education Subsidy at Tulong Dunong Program. Sa kanyang commencement address, muling tiniyak ni Aquino ang sapat na pondo para sa Free College Program sa twenty twenty-six national budget. Nanawagan din siyang ilipat ang two hundred sixty billion pesos na kasalukuyang budget para sa flood control projects patungo sa education, healthcare at iba pang critical public services.
Edukasyon, hindi korupsyon. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa classroom. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa tulong para sa mga guro. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa mas maraming scholarship at subsidiya para sa mga kabataan natin. Yan po yung panawagan po namin.
Ito na ang pangalawang honorary doctorate ni Aquino na unang iginawad sa kanya noong twenty seventeen ng Tarlac State University para sa kanyang adbokasiya sa edukasyon. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.